Magtaka ka pag di traffic sa San Mateo eh. Sige ma'am, yan ma'am. Sige po ma'am, thank you.
Ay, okay na yun, kuya?
Okay na to ma'am.
Thank you.
Thank you po. Ayun, may nahulog yata sa inyo ma'am.
Eh, meron ko yung seventy-five. Tama ba? Tama, Thank you.
Ah, sige ma'am, okay na. Thank you ma'am. Yun, may booking ako mga boss, no? Dito lang sa may S S S. Dito yata sa loob. Boss, pick up lang ng pasahero. Pick up lang ng pasahero. Pwede bang pumasok? Dito nakalagay. S S S main building. S S S main building. Pwede pumasok? Thank you. Yun, dito sa S S S main building ng mga boss, yung pick up natin na pasahero. Pangalan po, ma'am? Okay. Shower cap, ma'am. Dalawa na lang to. <laughs> Oo, natira. Uwi na ako, ma'am, pag naubos to. Nakalimutan ko magdala kanina. Marami ako dun sa bahay, ma'am, eh. Ma'am, naka-vlog tayo, ma'am. Okay lang. Naka-vlog tayo, okay lang, ma'am. Naka-video ako.
Ang galing! Ang galing!
Wala na, finish na.
Ayan, ma'am. Ayan po. <laughs>
Hello po. First time ko to ah.
Ang galing! Ang galing!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yari ka!
Ano, ma'am? Ah, sa YouTube. Opo. Bihira, ma'am, eh. Mahirap kasi sa Facebook, ma'am, eh. Maraming bawal. Di katulad sa YouTube, eh, alam ko kung paano mga bawal sa si Meta kasi di mo maintindihan, eh. Kung ano talaga yung bawal, eh. Opo, ma'am. Malay mo, kumita. <laughs> Ay, gumana yung mapa. Magulo kasi si Meta, ma'am, eh. Opo, na-monetize na. Pag minsan, pag trip ko mag-post sa Facebook, nagpo-post ako, pero bibihira lang talaga. Okay na lang ako ito.
Ah, dito lang yung traffic. Tabi lang po natin, ma'am. Okay. Magkano ba yun?
Kuya, meron kang seventy-five. Tama ba? Tama Thank you.
Ah, sige ma'am, okay lang. Thank you, ma'am. Ah, cafe and restaurant dito, aming job. A drop of location ng pasahero. First time niya nakasakay ng mga boss na may nagbibideo or may nagbablog. <laughs> Alright. Ayan, abang ulit tayo ng booking mga bossing. Okay, alright mga boss. Nandito tayo sa Kamias Road ng mga bossing. Ma'am, naka-vlog tayo ma'am ha.
Ay, talaga kuya?
Ayan ma'am.
Hello.
<laughs>
Hello, hello. Ano yan, kuya? Sikat ka ba?
Ma'am? Hindi ma'am. Nagsisimula pa lang. Nagbaka sakali lang ma'am. <laughs>
Oo naman, kuya. Okay.
Pero sa YouTube to ma'am.
Po?
Ah, sa YouTube. Sa YouTube ko lang to ina-upload. Opo. Traffic. Kaya sabi ko, ba't di nagre-reply si ma'am? Akala ko siya yung nakatayo. Kasi tinitingnan ko, di naman nagre-reply. Di rin tumitingin ng cellphone. Sabi ko, saan kaya ito? Mukhang hindi ito ah. Kasi minsan yung turo ng mapa, minsan sobra, minsan kulang.
Ah, seryoso?
Opo ma'am. Kaya ginawa ko, sinobrahan ko kasi may nakita ako nakatayo. Yung pala, hindi yun.
Yeah, tapos sa sa
Kaliwa sa G.
Dito lang po. Sabi lang po natin, ma'am. Okay. Kahit fifty lang, ma'am. Okay lang. Kahit may fifty kayo, ma'am.
Wala kuya, twenty.
Kahit forty. Kano pa po?
twenty lang.
Hindi ba pera, ma'am?
Ayan.
Thank you po, ma'am. Thank you.
Ay, okay na yun, kuya?
Okay na to, ma'am.
Thank you.
Thank you po.
Ay, thank you, kuya.
Ayun, may nahulog yata sa inyo, ma'am.
Kuya.
Okay. Yun ang pasahero ko, mga boss. Mga boss, tinanong ako ng pasahero kasi sinabi ko sa kanya, naka-vlog ako, naka-video. Ang sabi niya sa akin, sikat ka ba? <laughs> Ang sagot ko naman, mga boss, sabi ko hindi, bago lang ako. Sabi ko bago lang ako nagba, nagbi-video, nagba-vlog. Ayun mga boss, dito na tayo sa Katipunan, sa Xian Lan Palace. Malapit sa Mercury, Katipunan, mga boss. Ngayon mga boss, uwi na tayo. Nakalimutan ko magdala ng shower cap. Kasi may mga pasahero na masiselan. Naghahanap ng shower cap, tapos wala tayong maibibigay, baka mareklamo tayo. Nakalimutan ko kasi magdala kaya na umaga. Pero mag-set destination pa rin ako mga boss. Para di naman sayang yung gasolina ko pa uwi. May panggas pa lang pala pa uwi na mga boss. Marami pa naman pasahero, nakakaya kasi pag di na nagbigay na, di, wala tayong maibibigay na shower cap. Okay, so alright mga boss. Mabilis din pala malubat yung ano, yung battery ng GoPro. Tumatawag si Missus Hello, bakit? Ha? Nandito ako sa Katipunan.
Nag-out na kayo?
Bukas pa. Bukas pa, eh. Huwebes pa lang ngayon eh.
Mga alauna pa, alas dos, alas tres. Tayo, may papasok. Okay, may booking tayo ulit ng mga boss. Ah, dito yung pick up sa may Aurora Boulevard malapit sa Katipunan. Yung drop off naman dito sa Montalban. Montalban, Rizal. Pangalan po, ma'am? Merico Montalban. Okay, sakto. Ma'am, naka-vlog tayo, ma'am, ha? Naka-vlog tayo.
Ang galing! Ang galing!
Ayun mga boss, hatid ko na si ma'am sa Montalban. Sakto, pauwi na rin ako. Okay na po, ma'am? Ah, let's go. Maaga ako makakauwi. <laughs> Swerte. Kasi bihira ka lang makakuha ng ano. Bihira ka lang makakuha ng booking ng Montalban, kundi San Mateo. Sige ma'am, hawak lang. Kung nag-book kayo ma'am, saglit lang may kumuha agad yung booking nyo.
Yung una lang po, ayaw.
Ayaw?
Tapos yung pangalawa, kayo na.
Oh, ayaw talaga ma'am. Pag nakita nila Montalban, lalo pag di talaga sila talaga ron. Hindi yung kukuha. Ha? Bukod pa sa traffic ma'am, wala kasi sila makukuha booking pabalik eh. Makakuha sila, baybayin niya pa San Mateo, paakyat. Pabalik.
Pero diretso po tayo sa mga
Oh ma'am. Iba kasi nag-aalangan talaga yung kumuha kasi alam nila wala silang makuha ang booking pabalik. Pero minsan naman, kung swerte, makakuha ka ng booking.
Orange lang po.
Talo!
Aray ko!
Dito ba? Diretso lang, ma'am. Dito. Malapit lang.
Kanan po yun.
Prime Home. Dami pang bakante dito, ma'am, no?
Kaya nga.
Ah, na, may ano na yan.
Pero bago lang po. Pero po
Oo nga. Okay, tabi lang natin. Okay. Himalaan, ma'am, no? May ganun traffic.
Kaya nga.
<laughs>
Kanan po.
Magtaka ka pag di traffic sa San Mateo eh.
Pero sa pag nag-Marcos Highway,
Ay, oo, traffic dun, ma'am. Hindi, dito sa may Carlin, sa Banaba. Ma'am, wala kayo ng ano, ma'am? Kaya totoo abot, ma'am eh.
ay, amin na po. Wait lang po ah.
Sige, ma'am, sige. Yun, mga boss, dito na tayo sa uh, Rodriguez Rizal sa Montalban. Prime Home yata ito. Ayun, last booking na natin ito mga boss, no? Uwi na tayo kasi wala tayong dalawang shower cap. Nakakahiya sa pasahero. Nakakahiya pag wala tayong maibigay na shower cap. Kasi wala pa tayong barya doon sa five hundred. Bali, magkano lang ba ito yung pamasahe ni ma'am? Tingin ng aso. Alam ko, one ninety-six lang yata ito.
Okay na po yun.
Ayan, thank you ma'am. one ninety-four lang pala. Ah, binigyan tayo ni ma'am ng two hundred. May tip si ma'am ng six pesos. Ayan mga boss, no, last drop na natin to dito. Uwi na tayo. Ah, sa Friday, di rin tayo makakabiyahe kasi gawaan namin ng D T R. Kasi kukuhanin ng bisor namin sa Saturday. Kasi cut off. Kasi ang linggo thirty. Kaya twenty-nine kukuhanin niya na. Ayan mga boss, no, shout out sa lahat ng mga subscriber natin. Shout out din sa mga pasahero ko ngayon tatlo. Ah, nagulat sila. Yung isa, first time niyang nakasakay na naka-video o naka-vlog. Yung isa naman okay lang. Ang sabi ng isa, tinatanong ako kung sikat akong vlogger, sabi ko hindi. So pangatlo natin pasahero, okay naman. Nagpaalam tayo na ano na naka-vlog tayo, pumayag naman yun. Maraming maraming salamat no mga boss. Ah, magandang gabi po sa inyong lahat.